Nila na perhaps this is the very first Filipino Arabian cultural and heritage home in the town of Calumpit, most likely in the province of Bulacan.
Mhm. Mhm.
Kauna-unahang bahay ng Pilipino at Arabiano pinagsama sa kultura at um, sining na pwedeng ibahagi ng libre sa buong komunidad.
Okay.
Lalo na yung mga O F Ws na galing sa ibang bansa na nagretiro na.
Okay.
So if, if there will be no chances at all to visit Saudi Arabia, they can visit La Casa Azul and sariwain yung mga nagdaan.
So marami ng uh, mga O F Ws dito na nakarating dito sa lugar na to.
Ngayon pa lang po, tulad po nila Elinda Rueda Ulita, yung educator, si Hira na dating nurse.
Oh. Ah, okay.
Ngayon po sila bumisita.
Okay. Ano yung mga nakita kong mga naka-white uh, dress kanina?
Ayun po, ang pinopromote po ng La Casa Azul is, say ako Pilipino, I've been in India, uh, nag-aral ng sandali sa India, sa Institute of the Book Publishing, and then nasa Saudi Arabia for more than two decades.
Mm-hmm. Okay.
Niyakap ko yung kultura ng iba-ibang bansa.
Okay.
So yung pagyakap sa ibang kultura, nagbigay ng ano, um, understanding, mas maintindihan sila.
Okay. Mm-hmm. So yung mga naka-white dress, mga Saudi dress, oh.
Mga Saudi dress po yan. Opo, oo.
Kunyari mga Arabiano sila na nandito.
Oo, Arabian, oo.
<laughs>
Binibigay namin sa kanila ganito yung pagsusuot ng to, ganito yung pagsusuot ng, ng gutra, ganito ang mga Saudi na elegante, hindi masyadong kinikilos ang leeg.
Okay. Okay. Mm-hmm. Okay. So ngayong araw na ito, anong uh, gagawin natin? Ano ang gusto mong iparating sa mundo?
Ang gusto po namin ipakita ng La Casa Azul yung social advocacy campaign. Una, pagmahal mo ang magulang mo, ang pinanggalingan mo, hindi mo itatapon na parang basura. So yun po yung sinasabi ng magulang ko lagi, tsaka ng lola ko.
Yes.
Mahalin mo ang bakas ng iyong kahapon dahil yan ang karugtong ng iyong ngayon.
Okay.
So yun po ang isa sa mga pinaglalaban na, yung slogan.
Okay. Okay.
Second thing is, pagkakaisa sa gitna ng pagkakaiba. Kung alam mo yung kultura ng iba, inirespeto mo, mamahalin mo, igagalang mo, para walang gulo.
Yes. Okay. Mm-hmm.
Tapos yung ano po, the beauty of the global Filipinos.
Mm-hmm.
More than being an O F W, maraming pwedeng gawin ng mga Pilipino umalis ng bansa. Pero ang masakit doon, dapat ibalik talaga yung mga Pilipino na may future sa Pilipinas.
Yes.
Bigyan ng pagkakataon mamuhay talaga sa Pilipinas.
So, Kailan ka unang napunta ng Saudi Arabia?
nineteen ninety-two po.
nineteen ninety-two. Nagtuloy-tuloy yon.
Ah, tuloy-tuloy po.
So hanggang ngayon.
Mm-hmm.
Oh, napakatagal na. No?
Matagal na po.
<laughs> So ano ang pinakamagandang uh, uh, aral na nakuha mo sa Saudi Arabia?
Naging multicultural Pilipino ako. Ibig sabihin, maraming kultura.
Ah, uh, uh,
Nakakapag-travel ka at nakakakuha ka ng mga short studies sa iba't ibang bansa. Um, naging ano ka, nagkaroon ka ng focus sa sensibilities and sensitivities of other, other races.
mm-hmm. Okay.
Alam mo kung paano rumispeto. At alam mo din kung paano mo sabihin sa kanilang respetuhin mo ako.
Oh. Okay, okay.
Marami po.
So,
Parang ano eh, you're, whenever you're in Saudi, nandun ka sa Saudi Arabia, ano siya, melting pot. Yung mga tao ay parang librong pinag-aaralan mo.
mm.
Kasi kasama mo na sila eh.
Oh, yes, totoo yan. Okay.
May Nepalese, Egyptian, American, British, um, Saudis, Palestinian, halo-halo na.
So sa iyong uh, pagbabalik, uh, balik-balik sa Saudi Arabia, wala ka namang na na mas may naranasang uh, hindi maganda para sa ating mga Pilipino?
Sa pagsusulat ko po, of course po ito, the O F Ws Behind the Curtains, yes. May mga karanasan ng mga Pilipinos na hindi maganda na nangyayari sa Saudi.
Okay. Okay. Mm-hmm.
Um, nangyayari naman yun everywhere.
Sa bagay, oo. Totoo yan, oo.
United States, even London. Kaya lang, nung mga panahon na ano pa ang Saudi, masyadong um, mahigpit, talagang hirap.
Oo.
Lalo na even ang mga otoridad ng Pilipinas na makapenetrate, matulungan ng Pilipino. But now, everything has changed.
So, sa, oo.
Napakaganda.
Oo. Kasi alam naman natin na marami talaga sa ating mga kababayan ang na, nagdusa sa napaka anong lugar na yon.
Opo, totoo naman po.
Pero sa ang ibig kong sabihin, sa iyo mismo ang sarili, may nangyari ba o wala naman?
Sa akin, kung meron po, <laughs> meron din.
Ah, meron din.
Oh, meron din, oo.
O, so parang uh, binaliwala mo na lang dahil talagang ah,
Ay, hindi, no. Um, I'm taking my rights actually.
ah, okay.
Nilalaban ko yung karapatan ko, say, about doon sa pagiging ako.
Okay, oo.
Uh, inaano ko siya. Pinakikita ko talagang, this is me.
Mm-hmm. Okay.
Pero at the, at the end of the day, dapat ibigay mo yung respeto sa sa ano nila, sa moral ano nila eh. Dahil yun ang, yun ang, yun, yun ang standard nila eh.
Yes, oo.
Hindi ka na, you had never been invited to the country para i-practice mo yung pagiging ikaw.
Yun. Yun.
You have been, ano, ano, nagpunta ka man para magkaroon ng pagkakakitaan.
So, okay. So ano ang uh, maipapayo mo sa mga nangingibang bansa nating mga kababayan?
Unang-una, Balikan nila at i-share sa Pilipinas kung ano yung nakita nila. At the same time, kung ano yung nasa Pilipinas, na kultura nila, yung pagiging Pilipino nila, pagmalaki nila.
Okay. Oo. Yun. Totoo yan.
Because there are a lot of things na pwedeng pagmalaki bilang isang Pilipino. Kalimutan po natin yung the, the, that side of politics. Bilang Pilipino, kultura, sining natin, bilang tayo, napakadaing, napakamagagandang katangian ng Pilipino.
Okay.
Tapos, eh, pwede mo namang kuhanin yung magagandang katangian nila at ibigay mo sa Pilipinas.
Okay. Yes, yes. Totoo.
Ang sarap mong mabuhay sa iba't ibang mundo.
Yes, totoo yan.
Nasa, nasa basket mo. Just like sa lakas.
Okay.